Good morning, good morning. Have a good day sa tanan, no? So, for today's video, guys, naa ta diri sa ato ang mini kusina, guys. I-tour ta mo. For this morning, guys, nagluto ta diri, guys. Ayan, nagluto. So, ipakita nako sa inyo ang unsa ko ang naluto this morning. So, early morning kay ta nagmata, guys. So, tama-tama, naka himuta na ta, nakamubog na ta. So, ayan na guys, nakabuhat na tag mga or nakaluto na tag mga putahe. So, bago yan, magkape muna tayo, guys. Ayan, ang kinabuhi sa pobre, kung walay kape, way gana. So, ayan. So, ipakita ko sa inyo mga kuwang mga gipangluto, guys. Tara. So, hello guys. This morning, guys. So, another bahaw na pud ta karon, guys. So, another kalo-kalo na pud ta. Magkalo-kalo na pud ta, guys. Sige na lang tag kalo-kalo ani, guys, no. So, murag paminaw na gyud nato ani, guys. Murag di na jud mi mukaog init, ginapabahaw na gyud namo ni, guys. So, nana pud tay bahaw, guys. So, atong buhaton, kalo-kalohon na sab nato ni, guys. So, ayan guys, andam na si Kalaha. So, habang ga kuan pa ta, guys, kay naa pa tay ginahulat nga slice on. So, nagprito sa tag isda, guys. So, ayan. Isda. Ayan, nakaluto na tag sinabawang isda with malunggay. Ayan guys, oh. Ingana man na sa buntag, guys, kasagaran kailangan na siya sabaw. Labi nagnatay mga batang gamay. Ayan. Kita lang lami sig prito taga buntag. Pero kailangan na to sabaw. Kay natay bata. So ayan, nakabuhat. Nakaluto na tag kanon, guys. Sa inita, guys. O, nakaso-aso pa na, guys. Ayan. Aso-aso. Ito no, habang nagahulata sa to ang piniritong isda, higop sa tag mainit nga kape. Ah, sarap pa, guys. Uy. Mura jud ni kalipay sa kwan, guys ba? Sa pobre, guys. Kape-kape ra gyud taga-buntag. Pag nainitan ang tiyan, no? Guys, cute kaya mga isda, guys ba? Gay pa ba ni namo gipalit. Tapos, inani ra siya kagamay ah. <laughs> Ay, naahat. So, gay pa siya, guys. So, hindi siya kailangan balihon, no? Mahal ang kilo ani, guys. <laughs> Ay, guys. Ato guys, tingnan natin, guys. Ini sambali, guys. Eh.
So, na, cute kaya mga isda. ID ID muna kami sa ngayon, guys. Wala pang pakyaw. <laughs> Ito muna ngayon, no. Ang cute! Liwat sa nagluto. <laughs> Yan, guys. Dapat mapula-pula. So, hello guys again. So, sugdan na nato atong urimos, guys. Ato na ipanglunod atong lamas. Ay, sugdan na nato ato ang pagkalo-kalo. So, gisunod na nato ato ang mga gulay, guys. So, hindi siya guys ang mga gulay. Carrots, tauge. Tangan ako siya kuan, guys, kini kamote. Oh, niya patatas. So, grabe kayo ka sustansya ato ang kalo-kalo for this morning, guys. Kay daghan kay gulay. Itas lamisa. So, next ato ang itlog, guys. Toppings na to sa ato ang kalo-kalo. Ay, i-mix na lang. Kailangan siya bungkagon. Pero ang uban, ginasago lang nila, no. Pero ako, gisahon ako ng itlog. Sabi kay malata itong kanin. Sabi ko, lata di ay. Aray. <laughs> Napaso ko, guys. Grabe naman ni guys. Uy. Pakahirap na talaga itong mag-vlog, guys ba. Pasok-pasok na kita ni guys. Pat ingon na siya, guys. So, okay na di. Okay na di. Ayan. Nga parisan na to na siya bulad, guys, ha, at kalo-kalo, guys. So, ako kailam sa yung bulara basta parisa na mo among kalo-kalo ani, guys. Ayan. Bulad. So, gigisa na nato ato ang kanon, guys. Pangatog asin. May lang siya, guys. Asin ug bitsin butangan nato. Para magkalasa ato ang kalo-kalo.
Ayan. Oh. Bre, sagod be. So hi guys, sumana na luto tong kalo-kalo guys. Nakalimot ko guys ba sa ending ani guys. Are day guys, oh, muna day ni guys no ato ang kalo-kalo guys. Lutong-luto na guys, so ready to eat na guys uy. Parisa ni kape guys. Ayan. Kunti na lang guys kasi may pagbigyan kami nito guys. Ito yung ano natin guys, yung ulam. Pritong bulad at pritong isda. Para guys oh. Kape guys. So lami kay guys mga kalokalo, ipares sa kape, ipares sa bulad, ipares pritong mga sudan. So ayan, gilainan ako akong baby guys. Kay gunahan niya siya gulay si Lyra. So ayan na. So bawal mo na yung itlog sa kanya guys. Kaya wala na siya gikuhaan rin sa kanon. Kay bawal ang itlog kay nay nanurok sa iyaha. Oh, so katulang guys, daghan kay salamat sa paglantaw for today's video ang kalokalo ug ang bulad isda nga prito. Awang isda. So katulang, amping kanunay. Bye-bye.